But uh, first, uh, may I ask P D E A, uh, how was uh, the late Mayor Rolando Espinosa and Kerwin Espinosa described in the original list of uh, the war against drugs? Ano po ang nakadescribe doon sa inyong uh, files?
Uh, Your Honor, in the original list, they were described as drug lords.
Both of them.
Yes, Your Honor.
Okay. Now, uh, Mister Espinosa, hindi ko na po kayo tatanungin tungkol doon sa event sa tatay ninyo. Kasi, as your lawyers very well know, uh, I consider them as hearsay. Kasi hindi first-hand information yung, yung sagot mo sa akin. Di ba? And you can ask your lawyers. Tama rin po ba? Yes. Now, ang gusto ko lang pong tanungin sa inyo is, uh, doon sa inyong affidavit, sinabi ninyo na sumunod lang kayo sa plano. Ano po yung plano na sinasabi ni then Chief P N P Bato dela Rosa? Pakilinaw po yun.
Sa Mister Chair, um, sa pagkaintindi ko na, pla- na plano sa patungkol doon sa sinasabi ko, ang plano ay idiin ang mga taong bina, ah, binigay niya na pangalan, idiin sa kalakaran ng droga at protector ng droga.
Specifically, si Senator De Lima, Peter Lim, at saka Peter Co.
Spe- Si Senator Leila de Lima, Peter Lim, Peter Co, Lovely Impal, at General Loot.
Yes. Dahil nung panahon na yon, nagkakaroon ng hearing sa Senado tungkol sa, sa participation ni Senator De Lima sa illegal drugs doon po sa Bilibid. Tama po ba yun?
Um, yes po.
Yes, tama. Uh, now, uh, noong panahon na yon, uh, yung driver ni ni Senator De Lima nagtago, di po ba? At na eventually nahuli.
Oh, tama, tama po yun, Mister Chair.
Kaya nung ikaw ay nanggaling o nakuha sa Dubai, uh, dinala ka rito sa Camp Crame, doon kayo nagkita ni Mister Dayan.
Um, hindi po kami nagkita, uh, Mister Chair, nag through cellphone lang po kami nag-usap at hindi kami nagkita personally.
Bakit kayo dapat mag-usap? Kanino pong utos?
Um, ah, kay General Bato po, Mister Chair.
Ano dapat yung pag-usapan nyo sa utos ni General De La Rosa?
Mag mag-usa, Mister Chair, mag-usap daw po kami, Mister Chair, ng ng tungkol doon sa mga date date na, na mga date na binanggit namin at sa lug- mga lugar na nangyari, kung saan nangyari, kasi hindi ka- hindi na- nagkatugma ang mga statement namin sa panahon na yon.
Bakit kailangan magkatugma yung statement mo at saka statement ni Dayan?
Para para siguro, Mister Chair, na kapaniniwala paniwala ang isang senaryo.
Kasi kayo po ay resource person dun sa Senate hearing?
Um, yes po, Mister Chair.
Okay. Uh, anyway, uh, alam mo naman siguro habang ikaw ay nandun sa Abu Dhabi na merong sinabi si President Duterte na uh, based on reports during the time, shoot them if Leyte Mayor son or son resist arrest. Nalaman mo rin ba ito?
Um, opo, yun din ang dahilan na hindi, ang plano ko talaga, hindi na talaga umuwi dahil um, ako mismo nakakita sa balita sa C N N na sinabi ni Presidente na po sila basta musukol.
At nalaman mo rin ba na si General De La Rosa, who was then the chief P N P, ay nagbigay ng shoot on sight order laban sa iyo when he stated in a news article, De La Rosa to Albuera Mayor son, surrender or die?
Yes po, Mister Chair.
Ang yung tatay po ninyo sumuko sa otoridad noong August two, uh, twenty sixteen.
O, tama po.
Tama.
Tama po, Mister Chair.
And unfortunately, November five, patay po siya.
Opo, Mister Chair.
Yes. Anyway. Now, uh, meron ding uh, uh, ang hepe ng Albuera noon ay si then Major Jovie Espenido.
Yes po, Mister Chair.
At alam mo rin ba na pinagre-resign niya yung tatay mo?
Um, oo.
Panahon na yon?
Na sinabi yon sa akin ng daddy ko na pinilit siya ni Espenido na mag, uh, bumaba sa kanyang pagka-mayor, mag-resign na daw.
And uh, there was also a raid conducted on uh, your parents' house, which allegedly yielded eighty-five, eighty-eight million worth of shabu.
Yon ang nakalagay sa report ng mga pulis, Mister Chair.
So, alam mo na nangyari yon.
Opo, Mister Chair.
Ah, Meron ka bang naging girlfriend na Ana Lu Llaguno?
Um, naging asawa ko po iyon si Ana Lu Llaguno po, Mister Chair, nung ako ay na-detain sa Cebu City Jail. Po.
Naging asawa mo nung ikaw ay na-detain?
Opo, doon kami nagkakilala sa loob, Mister Chair.
And uh, <clears throat> uh, naging asawa mo siya. Ano naman ang kaugnayan niyong dalawa kay Jeffrey alias Jaguar Diaz na isang drug lord din who was allegedly killed in Las Piñas?
Um, pakiulit po, Mister Chair.
Ano po ang kaugnayan niyo dalawa kay Jeffrey Diaz alias Jaguar, a drug suspect allegedly killed in Las Piñas?
Um, ang yung asawa ko po, Mister Chair, um, may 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 relasyon, parang naging girlfriend, girlfriend, naging kabit ni Jaguar Diaz po, Mister Chair, sa panahon na yon. At iniwan ako.
Oo, naghiwalay kayo at sumama kay Mister Diaz.
Oo.
Anyway.
Opo, Mister Chair.
Aha. Doon din sa panahon na yon, nung kayo po ay nasa kustodiya ng ating otoridad, uh, sinisigaw mo nung panahon na yon na you will tell all but you're not a drug lord. Pero doon sa listahan ng uh, original list ng Drug Watch, ang description po sa inyo ay kasama sa drug lord. Kaya una kong tinanong yung P D E A eh, kung ano ang meron o saan ka nakakategorize kayo mag-ama. Sabi nila, drug lord. So, pero nung, nung ikaw ay uh, nandito na sa ating bansa, you were shouting to heaven uh, na sasabihin mo ang lahat, pero hindi ka, hindi ka drug lord. Yun ang pinagsisigaw mo eh. Tama po ba?
Oo, opo, opo, Mister Chair. Hindi po ako drug lord.
Sigurado ka ron?
Opo, Mister Chair.
Ano kaya ang dahilan bakit nakalista ka na drug lord doon sa original list ng uh, War on Drugs?
Um, hindi ko alam, Mister Chair, o baka may gustong ma-promote at sa politika din um, na hindi po ako drug lord. Hindi po ako drug lord. Um, para sabihin ko sa taong bayan, hindi ako drug lord. Pero naging isang adik-adik ako. Naging drug user ako. twenty years, twenty-two years ago. Naging drug addict po ako. Pero hindi po ako drug lord.
Yung mga statements mo doon sa Senado during the hearing, binawi mo lahat maliban sa isa.
Mm. Yes po, Mister Chair.
Ang hindi mo, binawi mo lahat yung sinabi tungkol kay ah, Senator De Lima, di ba?
Opo, Mister Chair.
Maliban lang sa isa na statement mo, yung statement mo na paghihingi ni Colonel Marcos ng three million, yun ang hindi mo binawi eh. Tama?
Um, tama po, Mister Chair.
At nakalista rito kung paano ang paraan, paano hiningi, at paano ibinigay yung pera ng tatay mo kay Colonel Marcos.
Tama po, Mister Chair.
Yes. Thank you. Now, may I know why Colonel Marcos is not around?